Magandang gabi sa lahat, lalong-lalo na po sa iyo, Ginoong Nicole Villaflores. Ako po si Melody Reyes at ako po ay mag-uulat patungkol sa makrong kasanayan sa pagbasa. Ano ang layunin ng pag-aaral sa pagbabasa? Kahulugan ng pagbabasa. Pagbabasa, proseso sa pag-uunawa ng mga nakasulat na simbolo o interaksyon ng mambabasa at teksto upang makuha ang mensahe o impormasyon. Halimbawa, ang pagbabasa ng balita sa pahayagan. Ang isang tao ay nagbabasa ng headline tungkol sa panahon. Habang binabasa ang mga salita, iniintindi niya kung magiging maulan o maaraw sa susunod na araw. Isa rin sa halimbawa ang pagbabasa ng resipe sa isang cookbook. Binabasa ng isang kusinero ang mga hakbang para sa pagluluto ng adobo. Naiintindihan niya ang mga sukat at pamamaraan upang masundan ang tamang proseso ng pagluluto.
Kalikasan ng pagbasa, multidimensional na proseso, hindi lang pagkilala ng salita, pagbuo ng kahulugan mula sa teksto gamit ang kasanayan sa pag-isip at pagsusuri.
Narito ang ilang mga halimbawa na nagpapakita ng kalikasan ng pagbasa bilang isang multidimensional na proseso. Pagkilala ng salita. Kapag binasa ang salitang puno, maaaring magbigay kahulugan. Magbigay ito ng dalawang kahulugan. Isang bagay na may ugat, dahon at kahoy. Yan ay makikita natin sa paligid. Ito ay halaman. Pero sa iba, ito ay halimbawa, puno ng baso. Isa rin sa halimbawa ang langgam. Sa Tagalog, ang langgam sa kanila ay gumagapang pa. Dito sa Bisaya naman, ang langgam ay lumilipad na. So yan ang halimbawa patungkol sa multidimensional na proseso. Proseso ng pagbasa. Una, pagkilala sa mga salita, pagkilala at pag-unawa sa mga individual na salita. Pangalawa, pagbuo ng kahulugan, pagsama-sama ng mga salita upang makabuo ng kahulugan. Pagsusuri.
Pagtingin sa kabuuang mensahe at interpretasyon sa teksto o ng teksto. Proseso ng pagbasa, ito, halimbawa dito ay nagbabasa ka o may isang mag-aaral o estudyante na nagbabasa. May mga proseso ng pagbabasa. Ito ay iyong babasahin at unawain para may meron kang matututunan sa iyong binabasa. Uri ng pagbasa. Pagbasa para sa pag-unawa. Para sa pangkalahatang idea ng teksto. Pagbasa para sa pagdetalye. Para sa tiyak na impormasyon. Kritikal na pagbasa para sa pagsusuri at pagbasa sa kalidad ng teksto o paghusga sa kalidad ng teksto. Halimbawa, pagbasa para sa pag-unawa. Kailangan mo itong basahin. Basahin mo muna bago mo unawain ang iyong binasa. Pagbasa para sa detalye. Kailangan mo itong basahin para ito iyong maintindihan kung ano ang detalye ng iyong binabasa o ano ang nais nitong ipahiwatig. Kritikal na pagbasa para sa pagsusuri at paghusga sa kalidad ng teksto. At dito mo makikita ang kung ano ang kahulugan o ano ang nais ipahiwatig ng teksto sa iyong binabasa. Kasanayan sa pagbasa. Ito ay isang mahalagang aspeto ng pagkatuto at komunikasyon na nakakatulong sa mas malalim na pag-unawa sa iba't ibang uri ng teksto. Kasanayan sa pagbasa. Ito ay isang mahalagang aspeto ng pagkatuto at komunikasyon na nakakatulong sa mas malalim na pag-unawa sa iba't ibang uri ng teksto. Karamihan kasi natin ay binabasa lang o binabasa lang pero hindi nauunawaan kung ano ang kanilang binabasa. Dapat natin itong basahin ng mabuti at unawain upang makuha natin kung ano ang nais talagang ipahiwatig ng teksto o ng paksa ng iyong binabasa. Halimbawa dito ay kung ikaw ay Bumibili ng personal na gamit. Kailangan mo munang basahin ang ingredients o ano ang benefits na iyong makukuha sa product na iyong binibili. Halimbawa, bumibili ka ng Bear Brand o meron niyang date, expiry date. Hindi mo binabasa kung kailan ang expiration date ng product na iyong binibili. So, bili ka lang ng bili pero hindi mo alam kung kailan ito ma-expire. So, kailangan mo munang tingnan ang expiration date sa product na iyong binibili para walang consequence.
Magandang gabi po, Ginoong Sir Nicole Villaflores. Ito po ang kadugtong na nire-report ni Melody. Pagkilala sa mga salita, kakayahan sa pagbasa ng mga salitang tama, pag-unawa sa nilalaman, pag-intindi sa mga pangunahing ideya at detalye, koneksyon ng pagbuo ng paghahanap ng koneksyon sa pagitan ng mga bahagi ng teksto. Papaliwanag ko na po. Suri ng pangungusap ay tumutulong maunawaan ang argumento, pananaw o bias ng teksto, pati na rin ang mga estratehiya ginagamit ng may akda sa pagbuo nito. Ang pangalawang topic po ay pangungusap sa kritikal na pagbasa. Pagsusuri ng mga pangungusap upang maunawaan ang mga argumento, pananaw o bias sa teksto, pagtukoy sa mga estratehiya ng may akda sa pagbuo ng argumento. Ang pag-unawa sa teksto ay nagsimula sa tamang pagbasa ng mga salita, pagkikilala sa mga pangunahing ideya at detalye, at paghahanap ng koneksyon sa pagitan ng mga bahagi nito. Ang pangatlo kong topic ay patnubay sa paglutas ng mga suliranin. Pagsuri ng teksto upang matukoy ang mga problema o katangian. Paggamit ng mga estratehiya upang mahanap ang solusyon o sagot tulad ng pag-highlights ng mahalagang bahagi. Ang pagsuri ng teksto ay tumutulong matukoy ang problema o katangian nito sa pamamagitan ng estratehiya tulad ng pag-highlight ng mahalagang bahagi, mas madaling mahanap ang solusyon o sagot. At ang panghuli kong topic ay mga kasanayan sa pagbasa, mahalaga para mas malalim na pag-unawa, pinapalakas ang kakayahan sa pag-iisip, nagbibigay ng masusing pagsusuri ng epektibo sa edukasyon, buhay mas malawak ng kaalaman, kaisipan, nagdudulot ng personal na pag-unlad. Paano naging mahalaga ang mga puno sa kalikasan? Ang puno ay nagbibigay ng sariwang hangin at nagsisilbing tirahan sa mga hayop, kaya mahalaga ang kanilang papel sa ekosistema.
Sa inyong gawain, hahatiin ko ang klase sa apat na pangkat at bibigyan ko ang bawat grupo ng tig-iisang tula na inyong babasahin sa harap. Nakadepende ito kung paano nyo bigyang buhay at nakabase din ito sa pamantayan sa pagganap. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto sa paghahanda at 5 minuto rin sa pagre-representa. Una, pagbigkas at diksyon. Malinaw ang pagbigkas ng mga salita at tamang diin at intonasyon. Ito ay 30 puntos. Pangalawa, damdamin at ekspresyon. Naipahayag ng wasto ang emosyon sa tula. Naging makapangyarihan ang pagpapahayag ng damdamin. At ito ay 25 puntos. Pangatlo ay kumpiyansa at koneksyon sa tagapakinig. May tiwala sa sarili habang nagpe-perform at nakakabuo ng koneksyon sa tagapakinig. At ito ay 20 puntos. At pang-apat ay pagpapakahulugan sa tula. Ito ay naintindihan at naipapaliwanag ng maayos ang kahulugan ng tula sa pamamagitan ng pagbigkas. At naipakita ang lalim at ng mensahe sa tula. At ito ay 15 puntos. Overall presentation. Angkop ang kilos at galaw sa tema ng tula. Makulay at nakakaantig ang presentasyon at ito ay 10 puntos. At ito'y may kabuuan na 100 puntos. Okay? Maaari nyo nang simulan ang pagbibilang. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay, tapos na. Narito ang tula na inyong gawain. Para sa unang pangkat, para sa pangalawang pangkat, para sa pangatlong pangkat, at pang-apat na pangkat. Maaari nyo nang simulan ang inyong gawain. May 3 minuto na lang kayong natitira. 1 minuto na lang ang natitira. Maaari nyo nang simulan ang inyong presentasyon. Okay, palakpakan nyo ang inyong mga sarili sapagkat natugunan nyo ang inyong mga gawain.